Get out of my way.
Parang radyo naman pala ito eh, no?
Get out of my way.
Ha, ha, hinihingal ako.
Jolina Magdangal at Marvin Agustin, katuwaan at kulitan sa kanilang radio version ng kanilang sikat na pelikula noon.
Hindi ka ba masaya para sa akin?
Get out of my way.
Bujoy, di ba ito ang gusto mo?
<laughs>
Radyo.
I
Binasa nila ulit ang kanilang mga script noon na with feelings, pero hindi maiwasan na matatawa na lang sila.
said get out of my way!
Ano bang nangyayari sa iyo at para kang na-exorcist?
<laughs> Ikaw yata yun. Wala kang pakialam.
Hindi na kita
Naging sikat na love team sina Jolina Magdangal at Marvin Agustin noong 90s at maraming pelikula na rin ang kanilang nagawa at patok ito lahat sa mga manonood.
Maintindihan mo ako! Matatanggap ko lahat dahil kaibigan mo ako eh!
Oh yes, kaibigan mo ako. Kaibigan mo lang ako.
At ngayon sa kanilang pagbabalik big screen, inaabangan ito ng marami lalo na sa kanilang mga tagahanga. Talagang nakakakilig pa rin ang dalawa.
Tagasunod, tagabigay ng advice, taga-enroll, <laughs> tagagawa ng assignment, tagapagpatawad pag ay, pagpatawad.
Nagpapasalamat sina Jolina at Marvin Agustin sa lahat ng bumubuo ng pelikula nila ngayon na XX Lover na mapapanood na sa February 12.
Pamilya. Kaya maraming salamat sa pagmamahal at very, very, very warm welcome at very warm love. Basta
Sa kanilang media fan con, muli nagpapakilig sa entablado ang dalawa. Maraming dumating na mga tao para makita lang sila. Walang tigil ang hiyawan ng mga tao na nandoon habang kinakantahan ni Jolina Magdangal si Marvin Agustin. At hawak kamay pa ang dalawa. Sa kanilang titigan challenge habang nagkahawak kamay ang dalawa, lalong nagpapakilig sa kanilang mga tagahanga.
Wala sa naiasar ay!
At nang inilapit na ni Marvin Agustin ang kanyang sarili at ang mukha kay Jolina, di na kinaya ni Jolina Magdangal at natawa na lang ito.